So hot. Hi, Mom Kians! Welcome back to my channel, and we are here once again in Taytay for our summer <sighs> taytay haul. Pagod na ako. Kanina pa ako nandito with my cousins. Oh, bakit tapos na tayo?
Hindi, doon nga meron din.
Ah, okay. Bitbitin mo yung isa!
Sa'yo nga to eh.
Oh, di, bitbitin mo lahat!
Ayoko.
Bongga! Kita mo ang aking outfit. Available at Dumboyena.
Hoy, hindi ako pwede mag-video ko.
See, it's summertime! Summer, summer, summer outfits. Lahat puro mga floral. Except si ate na puro maong. There. At ito nakahubad. My goodness!
Maganda pa tela, ma'am.
Uy, maganda itong tela niya, oh. Ito na nga, oh. Oh, magkano po ito?
150 po ang wholesale, tita.
Hindi, 150. Ay, tita, mas matanda po kayo sa akin, ma'am.
Tita ka na.
Kung tita niyo po ako, ano na po ako? Grandmother. <laughs> Ang cute nito, kaya lang hindi kasya sa akin. Oo, kasi ang cute oh, may eklat-eklat siya.
Ganda yan.
Eh, mami, hindi naman po kasya sa akin.
Kasya po sa inyo.
Hindi, kala nyo lang.
Kaya lang malaki.
Malaki talaga. Wala, wala, hindi kasya sa akin. Pero sa inyo, kung meron mga hindi Dumbolienas dyan, pwede nyo pong dalawin yon.
Tulungan mo ako dito sa pinsan mo sa
Ma'am, tawid po. Yes, what are you buying? My cousin and my pamangkin. Oh, doing their summer taytay haul.
Ayun o.
First time, no?
Yun ang
It's your first time here? No. Really? It's your what? Nth time. Uy, maganda yon. Pakibalik. Yun, balik.
Ayun yan, ma'am.
Yan.
Sa iyo, tita, yan.
Ay?
Wala naman. Mga unang batch siya.
Sana po, ma'am, gagawa kayo ng hindi panghita ko lang.
Alam mo, dilema ko rin yan. Yung sabi ko na, bakit naman sinusuot mo pang braso mo lang?
Kasi panghita ko lang po yung ginagawa nyo eh. Oh, ayan oh. Ang ganda sana oh. Eh, pang isang hita ko lang yan. Pwede ko po bang gupitin yan tapos pagsamahin?
Pwede naman, ma'am. Ito color lang. Hindi, bata niyo.
Nasa magkano po yan, ma'am? It's nice. Ma'am, magkano po yan, ma'am?
100 wholesale, ma'am. Ito 80 wholesale.
Ito. Gawa ka na ng free size kahit 150 mo ibigay.
Ano naman yung mga garter sa'yo, kakasya yan.
Eh, man ano, plus size.
Kahit ako sa'yo. Yung isang tube.
Kasya?
Diyan isang tube.
Parang ayaw niyang maniwala. Pakita mo ulit yung mukha mo.
Eh, ma'am, huwag natin kumpara yung katawan natin sa kanya kasi hindi tao yan, hindi tumataba.
Ah, sabi niya.
Tayo tumataba. Ay, sorry, ma'am.
Sabi niya.
Ganun mo, ma'am. Sabi ko sa kanila, hindi sila tao kasi hindi sila tumataba.
Oh, hawakan mo to. Hawakan mo.
Kakasya yan.
Ganyan lang. Gusto mo pa talaga isama ka? Halika, dito ka sa tabi.
Wala na.
Wow, ganun na pala.
Binaba ko na.
Pang bra lang pala to, bra.
Alam mo, pinag-sharing ko yan.
Ah, talaga?
Hindi siya gumagalaw.
Eh, baka pag sa akin, bilaw.
Pero bago na yung tela ngayon, oh. Yung isa, pero maglalabas ulit ako ng nylon span mo.
Oh, in fairness, maganda.
Bago siya. Pero
Kaya mo panindigan, nakaganyan. Baba mo nga, ate. Oh my goodness, ang nangyari? Ba't naputol? Baba mo pati. Hanggang dyan lang talaga. Ito yung butas.
Oo, yan ma'am, oh, bago siya. Ito yung sinasabi ni ma'am, nylon span kasi tela niya.
Eh, inupo lang niya. Pag tinayo niya, kita yung belly button niya.
Hindi kasi ma'am, talagang ano pa.
Ah, so dapat dalawa pala pag ako. Isa dito, tapos isa dito pa.
Pag ano ma'am, mag-ano ka ng high waist.
Diba? Isa dito, tapos isa pa dito.
Skirt.
Para.
<laughs>
Pero pwede to, alam nyo, ma'am. White polo shirt and then you wear this.
Oo, ganon. Sa H&M, meron sa H&M.
H&M daw. Come here to Taytay.
Saka maong.
H&M. Maong. Oh, diba? Ang tinatawa-tawa mo, ha? Ang tinatawa-tawa mo. Parang nangaasar kaya. Porke patpayat kaya. Sumbong kita sa mga kasing tropa ko. Gusto mo. Tiyan mo, nagtatago kayang tatlo.
Hindi.
Kaaway nila ako. What? Oh, ba't ba yun? Wala yung camera nakaharap kaila sa akin. Oh, di ba? Sige, try ko to. O, te, hawakan mo muna ako. Ano maganda, ate? Pero kapag kayo may mga manggas, hindi na pwede, no? Kasi masyado nang masikip, no? Sige, try natin. Gusto ko yung pink. Tsaka yung black. Cute din, ate, yung pink na may bulaklak.
Kailangan mo pa yung... Teka, teka.
Yan pong apat na nasa taas, ate. Nandito na si ate. Ate, yung apat po na nasa taas. Ito, oh. Ito. Bahala na.
Bigay mo kay ma'am yung mahaba.
Uy, upuan.
Yung mahaba.
Oh.
Diyan eh, bigay mo yung mahaba.
Mahaba nga. Ibigay yung maliit.
Ma'am, yung maliit.
Pagod na ako. Kaya pa kami ikot ng ikot. Hindi lang ako nakapag-vlog. Kasi sobrang init doon sa kabila sa Bagti. Kasi madilim. Uy, cute yun! Kasya ba sa akin yun? Yun o, yung gray. Pansinin mo ako! Ah! Oh, struggle.
Tulungan mo, Miss Jen. Ay, siya.
Oh! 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 Nagpupumilit.
Ito. Pink. Maroon.
Tanay mo nga, tanay mo nga. Ano ka ng tao?
Ayun, tingnan mo.
Gusto mo mag-asawa.
Alin, ma'am? Ano color?
Ganyan lang kasi hindi mo nakikita yung pag lumabas yung tiyan kong ganon.
Hindi, masusuot ka ng high waist na ano, skirt.
Kahit anong highways gawin natin dito, lalabas yung hiwa ko dito sa gitna.
Naman.
Bigay ko to sa anak ko na lang. Oh, akin na. Tadaan! Oh. Diba, bongga. Oh, ganda. Nice. Uy! Uy, ba't nandun ka ulit? Ba't ganun? Xerox, grabe. Ang ganda.
Nakita siya ng pinsan ko.
Oh.
Sabi sa kanya, anak ka ni Ara.
<laughs> Xerox na Xerox. Oh, ang cute. Nice. Dapat pala ikaw na lang yung ano ko, i-makeover ko. O, i-model mo yan dito, ah. <laughs> Ano pa ibang binili niya? Ha? Leggings. I-makeover namin ka.
Ah, yung ano.
Oh, sige, sige. I-record kita, ha? I'll go to your house. You have to do the fashion walk of that one. <laughs> Papayag ba nanay mo makita to? <laughs> Yeah, paano to? Oh, ipa-fashion walk ko siya, kita yan. You wear ano? Bikini. Inside. Yan. Ay, bastos! Nakahubad! Ate, ikaw talaga, kahit kailan ko. Ay, ang ganda niyan. Saan yan? Saan yan? Where did you get that?
Dito rin, dito rin.
Oh, I like that. Ate, pengi ako nun.
I know, eh!
Get it.
Yes!
Pag sinole mo yan, di mo na makukuha yan.
Ay, hindi. Hindi ko na papakawalan to.
May ano pa ako.
Okay.
Meron naman dun eh.
Dalawa, nice. It's nice. Don't remove it. Wait.
Hi.
Do a fashion walk. Go. Walk there.
Wait lang, ha? Hindi ako ready. Hindi naman ako masyadong ready.
Yo.
Ay, wala ka mao. May binubukol kami.
Hindi. Okay lang po.
Design yan.
It's really nice. Lava walk. 3, 2, 1.
Wala pa pala.
Go!
Ikot, ikot, ikot.
Yeah.
Amatang bagal.
Slow motion.
Oo.
<laughs> Parang mannequin sa Plains and Princess.
Para ba sa vlog yan?
<laughs> Nice, nice.
Vlog ba yan? Pag ako bumiral, ate, tag mo.
Oo. Subscribe ka, MaaM K.
Yan, Instagram ko, @Morena.
Yes.
Wow!
Thank you. See? Tamo ate, dinubog ka ha? Kasi ang ganda ko eh. Ang kinalaman nun? <laughs> Ang kinalaman nun? Ito, meron din ditong plus size eh, sila ate. O, tamo, daming customer oh. Oh, oh. Bathing suit oh. 326. Wala terno. Magkano pag top? Ha? 320. Imported? Magkano to? 360. Kasi maganda ang klase, no? Thank you. <coughs> Ang astig nito, yung pinupunit na pantalon. Oh. Wala bang pang plus size nito? Para presko yung legs ko forever. Ito, pwede rin to pa. Oh, kuya, saan kang galing? Kalat-kalat ka eh. Oh, diba? Ito, mga plus size din sila. Yan si kuya nagbabantay na wala kanina. Kala ko tuloy iba na yung tindero. Ah, asawa mo to? Ha? Paano ka naloko? Anong gayuma ang pinainom niya sa'yo, ate?
Mabait lang.
Ha? Di na mo sinagot, mabait lang. <laughs>
Sa sale.
Tingnan mo, mabait ka lang daw. Dinaan mo lang sa ano, dinaan mo lang sa bait.
Doon tayo sa sale.
Oh, 'di ba? Sila kuya. Ngayon nakita ate. No? Ah, bakit? Nanganak ka na, tapos na, hindi pa.
Hindi. Hindi pa, bago pa lang.
So ilang buwan na yan?
Magti-3.
Magti-3, tinan mo yung akin.
Magti-3.
Oh, mas malaki pa yung sa akin sa'yo. Hindi man ako buntis. Eh, ba't hindi ka muna magbe-dress? Pang ilan niyo ba yan? Pahinga ka lang muna.
Nainip ako sa bahay, namumutla na ako dun eh. <laughs>
Ah, sa bagay. Ate, gusto ko rin yan! Lahat na lang.
Maganda siya.
Lahat na lang.
Patingin nga, patingin nga.
Pakita.
Yeah, I like that one.
Buksan mo rin yan, mami, yung isa.
Ito, maganda to.
Pakita po. Ayan, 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 ayan.
Okay, ano na?
Ano yun?
MaaM K.
MaaM K?
Anong ano siya, no?
MAAM, space letter K. Ha? Wala. Oh, magme-makeup pa si tita. Oh. Oh. Oh, ayan, tatlong Maria pumwesto.
Yeah.
Bongga. Hello.
Ah, totoo, no?
<laughs> Ayan, magteterno kami apat. Sasayaw kami ng kundiman. Kundiman talaga. Oh, meron dito. Hi, MaaM K, and welcome back to my channel. So, we're here at Colasa in Quezon City. Mga barbecue, and of course, kasama ko pa rin ang aking Team Taytay. Yes, pero nadagdagan ng aming mga bit-bit kasi dinala namin yung buong pamilya namin. Ayan, there's Ashi, Carl, and Kian, my cousin, and my <laughs> may pamangkin. Yan, ito pa yung mga kapatid ni Sandra, Aliyah, Ariana. Hi! Tapos, ang ganda-ganda ng collection ng Coke dito sa Colasa. Ang galing. Matagal na ba to, Shi? Matagal na to? Colasa? Oh. Ah, okay. So, ang ganda ng collection ng mga Coke niya dito. So, para na actually siyang, sa hapon kainan, sa gabi, parang nagba-bar type na siya, no? Oh, so malamang, di ba, ang product nila dito, Coke products. Malamang walang mga Pepsi dito, di ba? Pakita ko sa inyo.
Eggplant. So, maliit lang yung space niya actually. Ito lang. There. And then, may space din sa labas. Oh. Diba? Ang ganda. So, to, meron silang space sa labas. So, ayan, si Colasa, barbecue and seafood. There, barbecue and seafood. So, malamang ito na yung mga orders namin. So, kapag umorder ka pala, kailangan sabay mo na kasi talagang raw. Wow! Talagang hilaw pala siya, oh. Ganda. Tikman natin yung food kung masarap. Sisig. Ubos na sisig. Beef. Masarap yung beef. Barbecue. Meron ding mga, ano to? Sobrang bulaklak. Ah, tsaka yung mga isaw-isaw. Feeling model ng Coke.
Hi vlog. So MaaM K is visiting and she's currently stressed about the bill because she's shocked about the amount.
We're done eating. So, what's your step now? Really? Why didn't you tell me? So, we're now on our way to Cafe Breton. Manglibre naman yung pinsan ko. <laughs> Sa pilitan. Oh, di ba? Sardinas.
Hi guys! We are not So all of us
Ba't mo pinatay? <laughs>
should stay at the back, but then three of
Oh.
here, they are Kasha, and then two are driving. I mean, one is driving, one is up.
Two. That's it's Mama and Achi and Sashi.
That.
Tingnan mo, para silang ano, sardinas sa likod.
What can I eat?
How many are you there at the back?
Cat bread.
5.
Five. Grabe.
Just so you know, I'm flower conscious.
Do you know this? Do you know this? Do you know this game?
Just like that.
And then stop.
Move it to me.
And then stop.
Mmm, sarap. Sarap ata. Are you? <laughs> So guys, we're vlogging right now.
Just a So
I'll see you here. Hi guys, I'm Aliyah. I'm Kay. I know about Don't do that in the vlog. So we got banana split.
Is
It's actually use tablet iPhone.
big?
Is it Apple?
It's big.
Yeah, and I forgot that I am Laway conscious and we're gonna share.
Oh, why did
So how will we share if I'm Laway conscious? Okay, bye. She wants the whipped cream here only. I'll still play it.
Let's taste test.
this is bottle it's no!
Can I try?
Ati, eat na. There's not food.
Oh, so good. Oh, good.
So, ito ang aming gabing pagsasalo pagkatapos ng aming Taytay Adventure this summer. At dahil summer na, puro kainan ng mga bata. Gastos. I'll see you in a few. Kita-kits. Bye!